Pupunta ako kay Cynthia. Linis.
Sige, pupunta-punta ako doon sa inyo pagka ano,
Oo. Yan si Danny, oh. Aga-aga nagdidilig. Kunan mo ng picture yung ano, yung namumungang lansones.
Ah, yan po.
Yung may bulaklak. Oo.
Yan lang po, tingnan nyo doon, yun lang. Para yan ang halaman niya eh, mga sibo lang po yan eh.
Ah, possible mo lang?
Okay na ko lang yan.
Ang lalaki na, oh. Ayun yung atis niya. Aba, malalaki na yung atis.
May bunga na nga po ito eh.
Ha?
May bunga na ito.
Alin?
Yung atis niya.
Oo, oo nga, ano. Oo. Alam mo, balutin mo para hindi anuhin ng plastic.
Ha?
Ayan, may bunga na yung iyong atis. Oh, laki. Giant.